Motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines.
Babla sa di mga kabayan, welcome back po sa aking channel, O F W K S A. Senator Raffy Tulfo minungkahi na ipatupad ang police checkpoint sa lahat ng mga sasakyan. Inaksyonan na po ito ng P N P, mga kabayan. Po natin ang mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing, mga kababayan.
Motorcycle riders are the most harassed, discriminated against motorists in the Philippines. And only in the Philippines. And I can attest to that, although I'm not a motorcycle rider, but I've seen it with my own two eyes, how the riders are being oppressed almost every day. Nakikita ko po halos araw-araw ang haba ng pila ng mga motorsiklo. Magtataka ka, ano bang meron, bakit ang haba ng pila ng mga motorsiklo? Merong checkpoint. Yung mga four wheels ng mga sasakyan, larga. At kapag nakapila na, hanapan ng lisensya, hanapan ng registration, bubuksan ng compartment, kakapkapan. At yung mga sasakyan na four wheels, lusot ng lusot. Discrimination po yun. Kung naghahanap ng kriminal ang ating mga taga-law enforcement, bakit wala bang kriminal doon sa kotse, sa van, sa S U V? Mas maraming kriminal doon.
Bilang isang rider, abala sa amin yan sa hanap buhay. Siyempre, hindi ka naman makakapasok dyan kung hindi ka kumpleto sa requirements tulad ng lisensya. Hindi pwedeng paso yung rehistro mo. Siyempre, pagka na-checkpoint ka, yung oras mo sa paghatid sa customer mo, abala na sa amin yun.
Oo nga, lagi lang ang motor hinuhuli. Wala naman nakatago sa motor. O mas may nakatago pa sa sasakyan.
Medyo na-hassle lang sa amin, parang siyempre parang nadidiscriminate yung mga nakamotor. Eh, mas madalas nga yung mga naka four wheels yung iba, di ba po, yung may mga baril, may mga kargadong mga droga.
Hindi naman lahat ng motor masasama. Kasi tingin nila sa amin, pag nakamotor, masama na agad. Na kami na lang lagi pinagdidiskitan. Tama lang yan na talagang dapat patas yung pagpapatupad sa batas natin. Hindi lang yung kaming mahirap, pati mayaman.
Babaguhin na raw ng pulisya ang panuntunan ng pagpapatupad ng mga checkpoint.
Huwag lang masyadong mag-focus doon sa mga motorsiklo. Bagkus ay dapat ay isama rin sa pag-check yung mga four-wheel vehicles sapagkat uh, uh, ito ring mga sasakyan na ito ay maaaring sakyan ng mga kriminal at ng ating mga suspects.
Senator, maraming maraming salamat po. Kung mapapatupad po sana yan, eh, eh, mas maganda po. Ma, talagang magiging patas ang lahat para sa motorista.
Maganda naman yung gano'n na pati sila kasama na sa checkpoint. Hindi lang kaming mga nakamotor.
Okay lang naman mama checkpoint. Kasi ang natatakot sa checkpoint yung mga masasamang tao.
Tama lang na maipatupad itong checkpoint nito sa lahat ng vehicles, mga kabayan. Tama po si Senator Raffy Tulfo, mga kabayan, para walang diskriminasyon at fair sa lahat ng mga vehicles, mapamotor man o mapasasakyan na four wheels at maging mga private vehicles ay ma-checkpoint para maging patas sa lahat ng mga sasakyan. Saludo kami sa iyo, Senator Raffy Tulfo, sa iyong mungkahi na ngayon ay pinatutupad na ng P N P checkpoint para sa ating mga mamamayang Pilipino. Comment lang kayo sa inyong mga reaksyon, mga kabayan. I-share niyo po ang video na ito para maalaman ng ating mga motorista ang gustong ipamungkahi at ipatupad ni Senator Raffy Tulfo sa lahat. Maraming salamat sa inyong panonood.